Guys, mga kakugi, andito kami ngayon sa ano, Bacolod City. Ah, uh, imi-meet natin sila Boss Warren Wakela at si Boss Chad, Boss Charlie guys. Dito kami. Snack muna kami dito. <laughs> Hello po. Hello. Pizzaro. <laughs> Mayor!
Oh, good afternoon, KaKugi fans.
Makigreet naman sa mga viewers. Yun. Mister Villanueva.
Mayor ng lahat ng quad. Mayor sa Golden Fields.
<laughs>
One,
Guys, pakilala ko sa, sa inyo na mayor ng Golden Fields.
Ah. <laughs> Boss Warren, kumusta? Greetings guys, <laughs> Boss Wakela. Yun, ang idol natin.
Pinaka-humble na gwapo, oh, pinaka-humble na boss.
<laughs> Kumusta, boss?
Ayos lang.
<laughs> Yung mayor natin.
Mayor ng Golden Fields.
<laughs>
Mayor.
Boss Chad, kumusta po?
Yes, sir. Ah, ito, okay naman.
<laughs>
Welcome, welcome ulit, sir.
Yes, salamat po, boss. Dog lover ka pala, Boss Warren?
My baby.
Baby mo. <laughs> Oo.
Lima, tatlo lang sila, boss.
thirty piraso ko sa bahay. thirty.
thirty heads.
Dalawang yaya.
<laughs>
Atay araw-araw one five.
Ha?
Atay one five.
Kinakain?
Mas mabuti pa ako napatayin sila, hindi ko ibinibinta.
Guys, snack muna kami mga kakugi. Mm. Ito yung snack namin, oh. Chicken at dambuhalang pizza.
Dalawang dambuhalang.
Dalawang dambuhalang pizza. Paano kaya uubusin to?
This out na lang to. Brad. Brad, this out na lang to.
May pera siya eh. Ang Amerikano naman, hindi naman madamot kung may pera.
Mas may pera ka. Oh. If the price is right.
Oo.
Yun nga no. Kailangan pag mag-breeding ka, boss no?
Pera talaga.
Pera talaga no?
Hmm. Hindi mo maabot ang hindi mo maabot ang gusto mo sa manok kung wala kang kulang ang pera. Ito naman sa breeding. Pag breeder, may breeder na bubo, ang manok bubo. Tandaan nyo yan.
<laughs>
Totoo yan.
Tinuod yun.
Pag breeder na bubo, ang manok bubo.
Mm.
Kailangan sa breeder matalino.
Tama.
Madali lang talaga i-breed.
Paano ba ma-distinguish ang isang bubo na breeder, <laughs> boss?
Ah.
Paano mo?
Ang isang bubo na tao na breeder, ah, madali lang yan ma-distinguish eh. Yung manok niya pabalik-balik lang.
Mm.
Pabalik-balik lang na parang walang sa isip niya. Ang gusto niya lang magkamanok.
Nakabreed.
Naka, naka-breed siya ng manok.
Mm.
Kilala yan.
Hindi niya alam yung binibreed niya na ganun lang. Bobo. Di bobo rin siya. Hindi niya iniisip kung paano magpagaling ng manok.
Hindi hindi namin namin sinabi yun, ha?
Mm, tama.
Oo,
Hindi namin sinabi
Paano
totoo yan.
ikaw yun, ha?
mag-improve?
Paano mo mapa-improve? Pag-isipan mo talaga.
Sa'yo, balik-balik, ah, ano lang, iba-iba.
Hindi pa man ako nakabreed, bakit masabihin mo ako?
<laughs> Hindi.
Totoo yan, oo, totoo yan.
Tama, tama.
Pag-isipan mo talaga, pag-aralan mo talaga. Tama yan.
Hindi mag-testing ka talaga.
Marami ngayon nagbe-breed, akala nila business ang breeding.
Mm.
Oh, hindi nila alam. Nagbe-breed ka sa'yo, iniisip mo breeding lang. Siyempre, ang ganda ng manok nun eh. Bitaw nila, buyer pumasok, bitaw may palo. Diba? Pagdating doon, hindi maayos ang score. Kasi, itong breeder na
Ano?
Kaibigan ko yung sa una.
ito, hindi pumupunta sa sabungan kung anong estilo ng manok na gusto niya na madaling. Alam mo ngayon sa daming sabungero, mga bata na sabungero ngayon na huli, ang dami, maraming pera. Gusto lang magkamanok. Bumitaw ng manok, bumili ng manok, may kita, may palo. Siyempre manok, pag quality may palo.
Mm.
Pero yung ibang sabungero, na lumang sabungero na magaling, ang hinahanap nila, yung nakikita nila doon sa sabungan na maayos. Di ba? Nakuha mo ang ibig kong sabihin?
Oh, yung mga veterano nga sabungero.
Ikaw, bata ka pa, kalaban mo magulang na sa larangan ng sabong. Alam niya kung anong mga estilo na gusto niya. Ngayon, breeder ka lang, hindi ka lumalaban. Yun lang, continuous lang, palahin mo, ganon, ganon.
Hindi mo nakikita. Pag-aralan mo yan.
Pareha ni Kuya G ba? Yung mga manok nila niya, nag nanalo, talo, nanalo sa sa bila. Alam niya kung anong ibig.
Uh, alam niyo yung yung anong i-meeting niya ba?
Oo.
Yan.
Kasi sa
Regardless kung anong bloodline yun.
uh, no offense talaga yung kasi ako din, ganun din ako, ganun din ako, breed lang ng breed.
Mm-mm.
Para sa akin ba, at least yung mga breeder dyan na mga kakugi natin, mga kasabong, at least alam naman natin. Kasi ako din, ganun din ako talaga. Breed lang kay breed. Pero ngayon, nalaman ko kay tatay ba nga, yung breeding pala, yung paano mo mapag, mapa-improve yung breeding mo
Mapa-improve. Pwede makakompete sa gitna.
na pwede makakompete sa
Oo.
Gitna.
Ruida.
sa rueda, malakihan na rueda.
Malakihan. Oo.
Yun pala ang totoong breeder, breeder, di ba tayo, no?
Yan. Oo. Yan ang totoo. Kasi pag-aralan mo talaga eh.
Hmm.
Pag-aralan mo talaga.
Kasi tay, ako tay, ganun din ako, breed lang kay breed ba.
Mm.
Tay, pwede ba ka makamensahe tay sa mga kasabong natin, sa mga kaku, especially sa mga kakugi natin, yung uh, ano yung yung ma-give mo nga lessons ba nga yung sa magsimula pa, anong dapat gawin, advice, advice sa mga ka, mga kasabong, especially sa mga kakugi natin nga na, nakikinig ngayon.
Ano na lang yan, pang pang A na lang yan. Oo, pwede. Mm. Ah, advice. Oo. Sa okay,
Mm. Yun na, yun lang. Kung halimbawa, nang be-breed ka, ah, so number one talaga sa ngayong panahon, may maayos ka na materyales.
Hmm.
Yung hawak mo ng materyales, gusto mo, gusto mo na talaga kasi binili mo yan. So, habang lumalakad ang taon na hawak mo yan, i-improve mo. Tingnan mo sa labas kung eksakto ang hinawakan mo, eksakto sa pag may kulang, so dagdag ka ulit, improve ka.
Hmm.
Ganun lang yan.
Tsaka dapat may may nakaset aside ka na pera talaga pag
Pero kailangan,
Mm-mm.
oo, meron kang pera.
mag-ano ka.
Naka-aside ka, gamitan mo talaga ng
Kasi
Importante ah.
pera.
hindi man pwede manghingi ka lang ng mga manok mga ganda.
Tama.
Gusto mo quality, dapat may pera talaga.
Pera ka, gamitan mo ng pera.
Kasama na gid ang pera.
Mm.
Hindi pwede magbe-breed tayo kung wala tayong pera.
Ganun lang yun.
Correct. Mm.
Kasi ang feeds lang, feeds lang, di ka na, di ka na, kuan.
Kasi parehas lang naman yung feeds. Mag-breed ka ng quality or di quality.
Oo. Quality, tsaka pareha lang gastos.
Yung feeds, hindi hindi man bababa sa yung pagbili mo sa Agribit, oy, hindi quality yung mga breeding ko, mura ko, mura din yung feeds, parehas lang dapon.
<laughs> Yung breeding ko, mura lang bilhin ko. <laughs> Parehas eh.
Dapat yon pag mag-breed, mag-breed, mag-start ka ng breeding, ah, uh, mag-squan din ano, tama, tama na
Mag-start ka rin ng tamang materyales.
Correct.
materialis, no?
Ayan.
Kung wala kang pera pampalit, pambili ngayon, di ipon lang, ipon.
Wait for, ipon lang, wait for your time.
Ipon muna. Oh, wait for your time. Tama.
Mm.
Good morning mga kakugi!
Ah, sarap ng buhay dito, mga kakugi.
Another day, another blessing na naman. <laughs> Guys, dito kami natulog sa ano, Lacson eighty-eight Game Farm. Dito kay Boss Charlie at saka kay Boss Peter. Eto mga kakugi, good morning!
Ano, sa tabi, sa tabi lang ng kapistuhan ko mga kakugi, nandyan lang yung kapistuhan, oh.
<laughs> Yung ano, resort.
Tabi lang. O resort, kapistuhan.
Hmm? Boss Cosme, morning!
Good morning, Kakugi.
Kuya Jay?
Sarap ng buhay. Para si, para si Boy Primario, no?
<laughs>
Nagaganon-ganon lang.
Boss, good morning!
Inano man Boy, may, dati may ano ko, may, may C D ako na
Boss, salamat kay boss ha. Naka-experience, naka-experience kami dito sa ano mo, sa farm.
farm.
Parang buong ano, buong lugar aircon. <laughs> Talagang,
Ihi ko, si ka,
Ang ganda ng tanawan, oh, yung view.
si
no?
Wow.
Kakugi, ihi ng ihi.
Ha?
Parang tatlo busy ko yung nakita na yung umihi eh.
Oo nga.
Ang ganda ng view talaga, ang ganda ng view. Ganito.
Tingnan niyo naman guys, oh. Time check, five thirty-five. Ganda, sarap. Ang lamig mga kakugi. Parang nasa loob tayo ng aircon.
Oh, balik to. Oh, balik.
Wow. Nandun ang sunrise.
Asa na tikloy. Uy, na yung
Ito lang ko sa luto,
Apa?
Isang napakagandang experience itong nangyari sa amin ngayon. Talagang sarap mamuhay pag may farm ganito guys. Sarap talaga.
Eh?
Sana magkakaroon din kami ng ganito.
Wala, wala na mga ilaw. Ilaw, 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 ilaw. Ayun, wala nang ilaw.
Oo, kagabi. Liwanag dyan. Yun.
Unti-unting nawawala ng ilaw.
Every afternoon pala sa T E P, ilalabas nila yung mga broodcock, pakainin.
Doon. Kainin. Kainin.
Tapos dito na magano hanggang umaga.
Oh. Oh. Oh.
Tapos mamaya, after naman mag, ano, mag-agahan, no, balik sa, ano, sa loob.
Balik. Kain. Balik yan.
Yun.
Ganon yan talaga.
Ito yung mga broodcock dito guys, oh. Breeding pen yan. Yan. Gwapo.
Whoa, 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 whoa. On fire.
Bye.
Oh, whoa, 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 yeah, yeah.
Good morning, boss.
Sir, good morning.
Tubig, malamig.
Whoa, whoa, whoa.
Oo. May kailangan mo rin talagang i-monitor sila, sir.
Oh.
Kasi hindi naman ibig sabihin na kapag dito sa bundok is healthy yung paglaki nila kung kahit na wala kang sistema. So, kailangan talaga may sistema ka rin sa pagpalaki ng ano, ng sisiw dito.
Ah. Kailangan alagaan gyud ang sisiw at saka yung stag kasi araw-araw natin hindi natin maalam kung mayroon silang <laughs> uh,
Oo. Oo, kaya nga, sir. Tapos mas ano, mas advantage naman yung sa baba kasi mamon mas mabilis nilang mamonitor tsaka mape-predict nila yung weather condition doon. Dito kasi, kagaya lang ngayon, kahit na alas alas siyete na, medyo malamig pa.
city ah uh, lamig ba?
So kung sa sisiw to, medyo ano to sila, medyo sensitive pa sa ganitong ah, weather condition.
Tama.
So kailangan talaga araw-araw monitoring ka sa kanila.
Yun guys. Sarap ng bakasyon namin dito sa Lacson eight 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 Game Farm. eight eight. So, sobra ng isang <laughs> so. Lacson eight eight Game Farm. Boss, thank you so much, boss.
Ah, thank you so much. Thank you very much din sa dalaw niyo.
Boss Peter, thank you po. Boss Charlie, thank you.
Sir?
Maraming salamat sa hanggang sa ulitin po.
Oh, no problem.
<laughs>
Pag pumunta kayo sa Bacolod, anytime.
Yun.
Ano, naka-experience na akong ganito?
Experience namin, namin dito guys. Grabe, sarap. Tsaka ano,
At least nakatulog kayo isang gabi dito sa amin at in-experience niyo yung yung klima, yung
parang nandun kami sa Tagaytay. Ang lamig. Mm.
Ambience.
Oo, oh, yun ang sarap eh.
Tsaka ang hospitality ng ano, mga may-ari.
Nakaka-relax.
Yan, number one.
Ayan talaga. Sarap pa magluto ni Boss Peter ng ano, Yung pananghalian, yung hapunan, at saka ngayon, no?
Breakfast.
Breakfast. Talagang walang mindset ako dito, Sir Ted.
Kaya ano, si- siya talaga na siya talaga yung nagluluto.
Hmm? Walang mindset. Anyway, guys, after dito, punta kami kay ano, uh, M D Yuri Game Farm kay Boss Manny Diliba. So mga kakugi, hanggang dito na lang muna itong episode na ito dito sa Lacson eighty-eight Game Farm ni Boss Charlie at saka ni Boss Peter.
Ano, pag ah, ano pala, pag gusto niyo ng ano, yung parang nasa rib na kayo na malapit lang sa atin, dito kayo pumunta.
Yes. Dami, dami kong video. Makikita na lang, pa-compare nila. So yun guys, maraming salamat sa panonood ninyo. Huwag kayong kakalas, may upcoming pa na mga episode kay Boss Manny Diliba naman tayo. Thank you mga kakugi. Keep on watching.
Ang isa din sa ano, isa din sa nagpasikat uh, talaga sa akin na ay talagang malaki din ang ano ko doon, pasalamat sa kanila. Sila the late uh, Nene uh, Aguilar, Mayor Nene Aguilar.
Aguilar. Mm.
Kasi so using our Allen Roundhead na ginagamit nila, talagang nakakuha din ng ano, nakakuha din ng pansin doon. Ang ta- ng time na yon na nakuha siya dahil si Mang Boy nakiusap. <clears throat> Nung nag-champion ako two thousand eight, tumawag si ano, si Mang Boy, "Manny, kausapin ka ni paring Nene." Sabi ko, "Bakit?" Baka daw gusto siya makaamot ng linya natin, yung Allen mo. Ah, sige ko, okay naman, wala namang problema. Ganon naman ako, hindi naman ako madamot sa manok.
Mm.